Good morning. Hello, hello, and mabuhay! It's Friday again. Andito hinihintay natin si Kuya Totoy. But meanwhile, andyan po ang mga girls natin. Ready, ready na sila. They are very, very early kung mag-prepare sa pang-araw-araw ng kanilang pag-aaral. O, di ba? Ano na naman kaya ang kaganapan sa araw na ito, Friday? So, but before that, once again, good morning, good morning to all of our subscribers. Kumusta na po kayo? I hope you are all fine and okay, and so with your families. Greetings to all of you and God bless all of you. Dito si Maestro Jon nagsasabing, I love you today. Good vibes. Habang hinihintay si Kuya Totoy, nag-uusap po silang apat with Mamang Karing. They're trying to speak English, di ba? Kaya ayan. Oh, nag-i-English na rin si Miss Badiday, pero si Irene, <laughs> hindi ko alam. Nagkukunot noo pa. You speak English, Irene? Oh. <laughs> No word? There! <laughs> Andyan na pala. Good, aray, aray. Aray ko, good morning! Good morning!
Basa. Chris, basa.
Ang fresh niya.
Fresh from abroad.
Kung makikisakay ako kay Sir Pipoy. Oh, di ba? Ang damit niya, oh, perfect. Oh, Irene, yung bag mo sa loob. Mahulog ka. Ibigay mo sa loob para makakapit ka. Oh, ingat, girls. See you in school. Dito na po tayo sa classroom ng ating dalawang Marias. Then later on, tingnan natin kung mapra-prank natin sila. Hello? Nasaan yung dalawang girls? Hi! Girls! Perfect! Halika kayo dito. Hinanap kayo ng math teacher. May kasalanan daw kayo. Halika kayo.
Hi, sir.
Yes. Oh, yan sa mga top student na classmate nila.
Hinahanap kayo ng math teacher.
Bakit po?
Hindi ko alam. Baka na-zero kayo. Nag-quiz ba kayo?
Hindi po. Wala.
Ang ganda mo. Kumain ka na, girl?
Yes po.
Hinintay kayo ng math teacher. What do you say?
Good afternoon. Good afternoon, teachers.
Perfect. Sige dito. Here, here na lang. Para mas Sir, okay lang, may ano lang kami. Please visit me. Sir, sir. Oh, magkatabi kayo si Sir dyan. Finish lang lang. May sasabihin ako, sir. Oh, kasi nakita ko sa grade niyo, yung quiz. Ito pala kayo nakuha.
Ay, ate sir.
Hindi kayo gumagawa? Hindi kayo nag-recite? Yung totoo.
Magaling maliwanag.
Ah.
Ang gusto sa mga
So, ito po yung math teacher nila. So, Pakinggan natin ang masasabi ni sir.
Magaling sila.
I-focus nyo lang, sir, kung kay sir. Kung ano masasabi ng teacher sa math.
Oh, magaling magpaliwanag. Si, ano pangalan ulit?
Erna Lee. Erna.
Erna sa si
Marjorie.
Marjorie. Magaling magbasa, magaling magpaliwanag, magsulat sa pisara.
Sir, Aktibo.
Aktibo, aktibo sila.
Wow! Inspired. Sir, hindi ano yan. True yan, sir. Oh, napakahirap ng math, pero yan, na-impress ko ang sir natin. Kaya, oh, galingan nyo ha. O mga scholars kayo ng bayan. So, ano masasabi nyo, guys?
Magbigay ng video pagkatapos ng classroom.
Oh. So, yan ha. So, maintain your grades. Ha?
Si Marjorie saka si
Okay, Marjorie at Erna. So, ano naman ang masasabi mo, Erna, sa nasabi ni sir mo?
Ano yun?
Louder naman. Ano masasabi mo kay sir?
Ano po, kasi si sir, naintindihan ko po kasi ano yung ano niya, explanation. Naintindihan ko naman din po, kaya naka-ano ako ng ano, lesson niya.
Meaning magaling ang math teacher ng Abra. Di ba? Sa Once. Oh, ikaw naman, ano naman ang message mo, masasabi mo?
Magaling po magturo si sir sa amin at maintindihan po namin. Kahit mahirap po, pero marunong po siya mag-explain po.
Oo, dapat lang kasi sumasahod siya.
Nagpasalamat po ako sa, ano, Ay, ni sir, nagpasalamat po ako.
<laughs> Joke. No, magaling ang teacher nyo ha. Maganda yan.
Mabait po si sir.
Mabait din si sir. Good vibes.
Sana mapunta ako sa inyo.
Oh, gusto pumunta ni sir, magturo ng math kasama ko doon sa Davao.
Davao.
Okay, so good vibes. Hug, hug, let's go.
Congratulations!
Oh, yan ha. Yan po ang masasabi ng math teacher natin.
Thank you po, sir.
Oh, pag ano natin, para paano natin mamaya i-picture. Sige.
One, two, one, two, three.
Huwag mag-smile. Hindi, naghaharap lang tayo. Ready? Huwag mo mag-smile. Ready? Go. Michael, sir.
One, two, three. One, two, three. Yun.
Okay. So, maaga tayo umuwi ngayon, ha? Oo. Math lang yun, ha? So,
Thank you din.
Ay, sir. Yan ang kapay ti video, sir. Sir. Napakinggan nyo, magaling daw ang mga bata natin sa math. To think of it, napakahirap talaga ng math. Pero sabi ni sir, magaling daw sila. Hindi ko yata kaya silang prinank. Pero sabi ni ano, Erna, Ernalyn, <laughs> nervous ako, sir. Akala ko totoo na yon. <laughs> Pero at least magaling ang mga bata natin. Sa mga sumusubaybay po sa kanila, huwag kayo pong mag-alala. Tutok na tutok po ang iyong munting maestro ng Abra. Now, ngayon, sir, ano pa ang gusto mong ibigay na message para sa mga scholar natin?
Sana mas galingin pa sila, sir, para makapagbigay ng inspirasyon sa kapwa nilang mag-aaral.
Pero magaling talaga sila, sir, in fairness.
Magaling.
Oh, sayang kahapon daw. Grabe raw kahapon.
Sana meron kasi sana sa klase namin kahapon.
Wala kami kasi kahapon, Pero alam ko, sayang, excited ako.
Sayang.
Abangan niyo pa ang mga iba't ibang kaganapan sa buhay ng ating mga scholars dito, lalong-lalo na kina Erna at Marjorine kasi sila ay mga top students. Si Miss Irene, iba rin ang case niya. Pero sinabi ng kanyang advisor, at least she's trying her best. Di ba? Thank you, thank you very much po. Good vibes, sir. Thank you. Perfect.
I love you today.
I love you today.
Not tomorrow, no.
Oh, nakakasunod ka, Miss Irene? Makakasunod ka din? Oh, dali nyo. Para ma-practice na tayo ng sayaw.
Nanti nga kayo waran dito dyan.
Be sure na yung working area ninyo ay malinis na. Be sure na malinis yung working area.
Bukas na nila props ko rito.
Tunglom ganyan, ganyan, tunglom di para tayo.
Oh, ayan. Wow.
Very good.
Si OT1?
Oh. Oh, magaling. Oh, di ba? Oh, di ba perfect? Miss Irene, go! Sayawan mo. <laughs> Sumayaw, perfect. Kembot mo pa. Oh, yung ko ba yung kembot? <laughs>
Mamaya na, ilalagay ko.
Oh, last one.
By fourths, ah, by fourths.
Okay. Mas maganda pa.
Ma'am, mabalin ni Maan, ma'am? Mabalin eh.
Popot ko nung doon.
Yeah.
Okay.
Use your two hands. Stop.
Ayan, iganyan mo. Sapot ko lang, kasta. Ay, alam mo.
Ma'am, kumusta naman si Irene dito? Nakakasunod ba?
Oo naman, sir. Andyan po siya.
Mabait ba siya? Mabait ba siya, ma'am?
Mabait naman, di naman, pero nakiki-ano siya, nakiki-mingle siya.
Hindi
Okay lang.
Hindi siya pasaway?
Hindi po, sir.
Magaling ba siya? Nanay-nanaya. <laughs> Siya po si Ma'am Beda, yung teacher nila sa ano, anong tawag nito? BPP, Bread and Pastry Production. Ayan, siguro gagawa ng kanyang
First time po nilang gumawa ng kanilang biscuit and cookies. Nakikipag-participate naman siya. Nakakasunod naman.
Nakakasunod. Okay, go. Oh, ayan, this is the group of Irene. Yan. Oh, ay, nakakasunod din naman ang lola niya.
Ayan na naman po, natunghayan na naman natin ang mga kaganapan sa pakikipagsapalaran ng ating Tres Marias dito sa Western Abra National High School at sa patuloy na pagsusubaybay ng ating munting maestro. To all our subscribers, thank you, thank you very much. And our viewers, araw-araw po na dumadami po ang nagsusubscribe. Thank you, thank you very much po, and God bless all of you. At pinapasalamatan ko rin po si PB Love for inspiring me to be in this mission. And of course also to Kuya Totoy for inspiring me, for reminding me, for coaching me to the good points and to all the no-nos. Thank you, thank you very much po. And also Sir RJ of Copers Vlog, thank you, thank you very much for reaching out, for your helping hand to some good points po. Thank you, thank you very much po. Perfect! So ngayon po naman ay gusto nating i-shout out ang mga sumusunod po dito like Mad Kikay, hello, Nerissa Tenido, De La Cima Jessica, Rosario Dagasdas from Hong Kong, Michael Messina, Edith Habagat from Catalina Negros Occidental, Morgana Caramba, Luz Nuandan from San Mateo Rizal, Kuya Malin Piit ng Bukidnon, Gracel Taylor from USA, Helena Andrada, Padang Ilocano, Just Clip 7413 from Singapore, our user from Taipei, Ani Raimundo nga taga Abra who is in Singapore, and Jean Kaya 2602. Thank you, thank you very much po. And once again, ito po ang inyong munting maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.